Kita nyo naman yung lugar na pinupuntahan nila dito, di ba? Ayon sa aking investigasyon, ito may mga kanya-kanyang pinto. Ayon sa aking pagsisiyasat, dito nga meron na naman nagaganap na kababalaghan. Makikita nyo naman, dagat yan. Ang pinakaunahan yan. Kaya perfect place talaga para mag-date-date dyan. Pagpasok mo dito sa loob, makikita ninyo ang window-window na yan. Talaga namang nakabubog ba? Ito nga yung lugar na apuntahan natin sa gilid at sa loob apuntahan. May makikita tayong tao doon sa loob. Kita nyo naman yan. Ayan, mga sira-sira na yan, di ba? Abandon na, di ba ito? Parang abandoned resort. Nakikita ninyo. Oy. Psst. Gano'n ka dito? Gano'n ka dito?
Sabi mo, samahan kita.
Ha?
Sabi mo, samahan kita.
Ngayon, sa pag-imbestiga-imbestiga ko, ito yung pinto siguro na nakalagay dito. Ayan. Tapos dito, may hagdan yan pataas, second floor. Mamaya puntahan natin yan. Pagpasok mo ng ganyan, ito nga dahil sa tagalan ng panahon, wala na yung bubong. Ayan, nakita naman ninyo, mga sira-sira na. Ang tao, pwede din dito magdaan-daan. Ayon sa aking imbestiga, pagdaan nila dito, mapapansin ninyo, may malaking kwarto dito. Ang kwarto na ito, lagusan papunta sa loob. Pagpasok natin sa loob dito, ayon sa aking pag-iimbestiga, dahil kanina may mga pumuntang expert dito at tinuruan ako, tinulungan ako. Nakita naman ninyo, ayan o, merong higaan dyan. Mapapansin ninyo, may higaan dyan, diba? At meron na naman akong nakita na katulad niyan. Ayon sa aking investigasyon, ayan, nakita ninyo, at tutukan pa natin ang camera yan. Ay, nakita ninyo, diba? Ayan o, dito may higaan pa yan. Ang saya-saya talaga, ha?
Totoo nga, no? Totoo nga.
Totoo nga, no?
Gagi, may laman to.
Uy, wag mong ilapit. <laughs> Wag mong ilapit, grabe ka.
Hindi, para, tinitingnan ko kung sigurado.
Ha?
Para sigurado.
Nako, ibaba mo na yan. Uy, ibaba mo na. Ay, nako, ang saya-saya talaga sa paglibot-libot namin dito, sa paghanap-hanap namin ng mga katunayan.
Yun!
Ha?
Ito.
Ito, balat lang, no? Ay, ito balat na yan. Ang saya-saya. Diba, ang saya-saya. Ito, dalhin natin sa laboratory para nang sa ganon makita ng lahat ang tunay na nangyari dito ba. Nakita naman ninyo, pagpasok nyo dito, CR-CR na yan. Nakita naman ninyo, mga sira-sira mga gamit-gamit na yan. Sirang bowl, sirang ganyan. Kakaiba din yung amoy niya dito, grabe ba? Ang saya-saya. At nakita naman ninyo dito, may tinubuang halaman na yan. Ayan oh, oh, pula, pula na naman. Bakit ba pagpunta ko dito, paborito na lang nila pula? Ayan oh, nakita naman ninyo, ang CR na ito, medyo madumi na. Alam ninyo naman na, ha?
Baho nun.
Grabe naman talaga dito. Nakita niyo, sira naman. Pagpasok nyo, pinto yan. Sira yung pinto nila dito. Siyempre, pag ikot-ikot namin ng ganyan ba, nakita na naman ninyo, sira-sira nga yan. Sa ilang minuto nga namin ng pag-iikot ng ganyan, sa paikot-ikot namin ng ganyan, ano naman napulot mo na yan ba? Ha? Ayun oh. Ayun, may napulot na naman kami. Ayun oh, ato, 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 ato. Ay, ayun, bro, ito. Ang saya-saya, ayun oh, ayun. Ang saya-saya talaga. Meron na naman kami. Ito na, kulay pink, kulay pink ba? Napakagandang lugar talaga ninyo. Nakita naman ninyo. Ay, halos hindi na ito tinutubuan ng mga damo-damo, diba? Halos buhatin na lang siya. Ito, may mga kanya-kanyang pinto yan. Mamili na lang kayo kung aling pinto yung gusto ninyo. Siyempre, ayan, merong number 4, merong number 3, merong number 2. Ayan, o, mamimili na lang kayo number 2. Meron din tayong pinto number 1. Puntahan naman natin yung pinaka-final, yung second floor. Ang saya-saya. Alam nyo, medyo delikado-delikado nga magpunta-punta dito. Oy, kasi itong hagdan na ito, ayan o, meron pang damit. Nakita nyo naman yung damit na yan. Alangan dala-dala ko din yan. Ay naku, ay ito mga basher na ito. Ang saya-saya nyo talaga. Nakita naman ninyo yung hagdan na yan. Ayon sa aking investigasyon at pagsasaliksik sa ibang bansa, itong hagdan na ito, gato-gato na ito. Kaya pag maghahakbang-hakbang ka ng ganyan, baka malaglag ka sa iba. Naku, ang saya-saya. Siyempre, pag akyat mo ng ganito, kailangan ingat-ingat ka lang. Siyempre, pag ikot-ikot mo ng ganyan, ito medyo gato-gato na nga pala yan. Ayon sa aking investigasyon. Kita naman ninyo, ang ganda-gandang lugar talaga. Kaso nga, medyo gato-gato na itong aking tinatapakan na ito. Ang saya-saya talaga. Pero ayos lang para sa magagaan diyan. Ay naku, pwede-pwede itong lugar na ito. Meron naman tayong madadantayan dito ng mga paa. Ayon sa aking investigasyon. At syempre, meron din naiiwan ditong mga damit. Siguro medyo may katagalan na ito, di ba? Siguro nilipad ng hangin yung damit dito. Grabe naman yung paglipad ng hangin. At syempre, ngayon, ang saya-saya talaga. At pag ikot-ikot ka nga ng ganito, wala naman ako masyadong nakitang ebidensya. Nakikita naman din.
Ano?
Ayan oh, kulay itim oh, kulay itim. Ang ganda-ganda ng lugar nila dito. Ayan oh, nakikita nyo naman yung lugar na pinupuntahan nila dito, di ba? Tabing dagat na, second floor pa. Ang saya-saya talaga. Ang ganda-ganda ng lugar nila dito, grabe ba? Ang dami talaga nag-aaksaya ng oras nila para sa mga babae, para sa mga lalaki na manloloko.
Kung ako sa inyo, wag na kayo magpapadala sa kanila. Sa totoo lang ba? Naku, ginaluko-luko lang kayo niyan. Ginauto-uto lamang kayo niyan. Nakunwari, mamahalin kayo, tapos paaasahin lang pala kayo. Naku, dadalhin kayo sa pangarap na mataas pero ilalagpak din pala kayo sa baba. Kaya ako, huwag ka mahiya mag-follow-follow diyan. Suportahan itong mga video na ito. Diba? Peace yo!